Hello, good morning. Mag-unboxing ka?
Oo, mamaya.
Paano? Hello guys, good morning. How are you? This is Lani, Miss Lani, Miss Salucha. Yes.
I'm so hungry.
She's so hungry now, guys. Now today, we got class.
I'm cooking noodles, guys.
Nagluluto siya ng pansit canton para sa kanya lang.
Ano po yan sa Facebook?
Charing lang.
Sa TikTok maganda.
Oo, kasi may kinikita ka.
Kahit sa Chrome.
Yung live mo, te, may kita agad yun pag ano.
Kahit sa Facebook, mamonetize ka.
Oo.
Tignan ko ngayon. Ano bang isang ko yung ano? Hindi na ako nagdala-dala ng mga gamit ko. Kasi nawawala.
May kawawa naman si Miles. Ano na? Ooperahan ba yun yun? O Nyos, ooperahan ba si Miles?
I don't know.
Wala talaga kwenta itong kaibigan na to. Wala man lang kamo ano sa kaibigan nito. Oh.
Akala ko magkasama nga yan sila.
Mag-best friend yan sila tapos <laughs> nagkakabuo. Nagkakalokohan yung dalawa na yan.
Wala pa si Pare dyan. Nagpabili ako ng basahan eh.
Ang basahan si Aja, si Jonah. Alam mo, ang bait ni Jonah. Di ba nabasag yung cellphone ko? Siya nagpairam, pinahiram niya ako.
Akala ko nagta-tiger kayo. Kaya sabi ko, busy itong dalawa to ah. Sila lang nag-inuman.
Pinaano niya yung ano, cellphone ko. Ano, pinahiram ako 150. Dito yung kasama na ano, nabagsak niya dyan sa gilid.
Yung coffee ko walang laman. Tsaka hindi ko maano yung ano. Wala naman nasama yung mga
At hindi nagpakuha sa Digoan?
Hmm?
Hindi na nagpautang. Si Jago.
Wala pa. Gusto ko nga umutang. Mabisi ko nga ako doon. Break na kami.
Ayaw niya niya pautang.
Kasi may umutang sa amin ng 50,000 hanggang ngayon hindi pa nagbayad. Tapos yung isang kaibigan ko na yung kasama natin sa inuman, 30,000 yung utang sa amin, hindi pa nagbabayad.
Pesos.
Wala namang 50,000 yan.
<laughs> Dollar.
Ikaw mo naman siyang
Hindi, yung boyfriend ko sa Pilipinas. Boyfriend, papautang kami.
Kukuha sana ah.
Ako nagawag ng pera. Ang mga pera, dito naman sa mga kaibigan ko, pinapautang ko. Aba, yung mga iba naman, hindi nagbabayad.
Dapat may ano, may kasulatan.
Tapos yung
Oo nga, dapat may ganun.
Para pag hindi nagbayad, at least meron kang ano.
Ayan, kain na ng pansit canton.
Gutom ako.
Galing yan sa ano, sa NTUC, ano, Pinoy food.
Galing po Dubai.
Galing Dubai.
Sila may.
Pero itong malaki na yan, ito, binili ko to kanina, 65 lang siya, pero original price niya 100 plus.
Oh.
Para kasing ano, ni-resell lang. Ayaw niya lang.
Review mo na yan.
Oo, review ko.
<laughs>
Baka magalit na ng amo ko, sabihin niya hindi ako nag-iipon.
Review mo na yan. Wala pa yung muna. Asa na ako? Saglit lang ba na dito na lang ako? Ay, cute!
Ito na.
Ewan ko kung tubig si ma'am niya.
News! Anton!
Sige na, kumain na ako.
Dito ka na doon. Dito. Wow, sarap ng pansit kanton, oh. Para kang nasa Pinas.
This one.
Ayan.
May soft drinks doon eh.
Ilang piraso to?
Dalawa lang.
Dalawa? Oh.
Kain ka na. Oh.
Kumain ako sa kantin kanina.
Kumain na ako sa kantin.
Kanin at saka sitaw.
Ang dami-dami kumain kayo.
Tapos hindi pa ako nabusog. Kumain pa ako ng puto at saka bilo-bilo ba?
Ang dami.
Ay na.
Kaya na. Hindi na ako. Oh. Ay, ito happy. Okay, thank you. Alis na ako.
Bye.
Bye.
Bye. Dito tayo, dyan ka, dito ako. Dito tayo sa harap ng ano.
Kain tayo, guys.
Wala pa si Jonah.
Ayoko. Wala pa si Power Ranger, guys.
Kung tubig yan ni ma'am, bakit dito ako sa harap ko, punta ka naman dyan?
Di ba?
<laughs> Diyos ko.
Alam mo, magtalikod ka sa camera mo. Siyempre harap tayo para makita yung loob. No?
Masarap ang likod ng camera. Ay, maganda ang likod ng camera kaysa ano, harap eh.
Hi guys, I wanna unbox this.
Mm.
So,
Ayan.
a new page.
Kung tubig yan ni ma'am, hihingin ko.
Kay mami yan?
Tubig yan.
Ta-da! I have this, the Monster Beat.
Kain tayo, guys! Pansit kanton ng lunch namin.
So this is one that I really want.
Para na ako.
Naadik na to sa
Uy, nirate niyo yung grapes natin?
Because I want this ice.
May soft drinks dito. Gusto mo wine?
This one, the love,
Mag-wine tayo?
Ay, Ma'am Evelyn eh.
happy one, and the one.
Kuha lang tayo konti. Bakit? Di naman ito maubos.
So we need to unbox.
Gusto ko yung soft drink. Kumuha ka na ako, ma'am.
Ang ingay na naman, nag-unbox ako.
Ha? Inside na to.
Ulit nga, ulit nga. Ang kulit ni ate. <laughs> Ah!
Sorry, Mios. Ay, tinungga.
Expired na yan, wala nang lasa.
<laughs> Wala, mayroong ano, mayroong pang espiritu. May espiritu pa. Pag, psh, gumaganyan pa eh.
Takbo ka dun sa kantin. Dali.
Bakit? Ano mayroon?
Coke. Bili ka doon.
Mayroon ba doon?
Oh, meron dun isang litro.
Mayroon ba doon? Isang litro?
Marami.
Magkano isa doon?
Hi guys, I wanna unbox this one, the Monster.
Yes.
So this is what I really so because eyes.
Ewan ko kung magkano. Kung may sobra dyan, bili mo na ng tubig.
See? You see love, crying, and starry one. So happy.
Ganito yung buhay namin sa ano, Singapore.
So now,
Papansit-pansit kanton lang.
Tapos ka na?
Almost.
Magkano bili mo dyan?
Secret.
Yan pinunta mo sa Bugis kanina?
My goodness. And then this one. Oh, don't know when. I don't know how.
Basta huwag ka lang maingay ha.
Okay.
Makimarites.
Why you gonna be so I need a scissor. Saan yung scissor? May gunting ba dyan? Yeah. Basa kasi. Uy, kanina pa ano, basa.
Ang laki naman nila, Bobo. Grabe. Kain ng pansit kanton.
Wala nang ano, wala ang tubig. Ay, tubig.
Kahit ano na.
Kaya mo na, no?
May.
Bibili ko sana ng ano eh, ng bilo-bilo.
Oh, hindi ka bumili.
Kaso, kulang man yan. Hindi ko man alam kung magkano bilo-bilo. Sprite lang akin, Coke lang.
$3.
$3 ang bilo-bilo.
Mios, soft drinks.
Sige lang, meron siya.
Sabi ko kay Miles, mag-inom na ng tubig, huwag mag-soft drinks, tapos ako magso-soft drinks.
Ano mo lang ako.
<laughs> Oo nga eh. Yan talaga mga payong na payong.
Bakit? Ba't umalis na naman yung kasama mo?
Kasi, na-homesick daw siya. Umiyak-iyak siya. Tapos nung ano, hinipa siya ng alaga namin sa panga. Para na siya nawala ng gana.
Mm. Itong soft drinks nung nakaraang linggo pa.
Kaya,
Ito.
baka.
Baka, kaya pala wala ng espiritu eh.
May tumunog pa nga, nagsabi pa nga, psh!
Matamis siya, tikman mo.
Ah, tatapon na yan. Ano siya? Wala na espiritu. Tapos yun, umuwi na siya. Eh, sabi niya kay ma'am na uwi lang siya muna kasi may problema siya sa anak niya. Tapos pinauwi siya ni ma'am, sinabihan siya ni ma'am kung babalik siya, pinagbigyan siya ng isang buwan desisyon kung babalik o hindi.
Mm.
Hindi na siya babalik. Alam ko uwi na siya, hindi na talaga siya babalik.
Me. Why is it me?
Umalis na.
Ay, umalis na siya.
Nagbabay na siya eh. Sabi niya, babay na.
Bye, oh.
Oh, yung kanina.
Wala naman pangalan ko, eh.
Buti na lang, nagbalik tayo dito. Akin pala to.
Kunin ko na lang yung bigay ko na. Lagyan sa ano.
Masaya yung cooking niyo?
Oh, maingay.
Masarap yung prawn nila kanina, tinikman ko.
Kasi marami kayo eh. Kami kasi ano lang kami. Ilan nga daw? Siyam? 10?
12.
Konti nga lang ngayon eh, di ba?
Ay, 12 lang kami.
Mas marami
12.
Ilan kayo?
nung
12 lang kami noon.
12 eh ngayon.
Oh, ngayon kayo? 18?
21.
Oh, na mas marami kayo.
21. May umuwi, may absent. Ang kita man ng Labubu ni ate.
Adik sa Labubu yan eh.
Saan? Saan yung Labubu?
Bahay nila puro Labubu na.
Ayun na! Unboxing!
Demonyo na yan. <laughs>
Oy, anak ko to.
Anak ko to. Wala nga daw siya pamilya, kaya ayun, gagawa siya ng bagong pamilya.
Yan na lang yung benta niya.
Pwede pa-arbor yung eyeglass.
Bye!
Palitan ko lang yung eyeglass ko.
Bye! Ingat! See you next time. Kanino cellphone to?
Akin.
Thank you, Ann. Nabusog ako. Bigla. Bakit bigla ulok kami?
Love. Ah.
Oha,
This
Gagawa na tayo
oha.
is trying Star Starry Eyes.
Anong pangalan niyan?
So, dito tayo sa inyo.
Oy, paiba-iba pala yung ice niyan.
Ah, sorry. Yeah, that's why I like this. This is the Flip With Me, Labubu. Yay. What are you gonna be?
So cute.
Ayan, hanggang ngayon, ang ano mo pa rin is maghugas.
This is dishwashing pa yan. Eh, kinain.
Asan na yung mga ingredients natin para magsimula na tayo? Pagdating nila eh.
Wala pa naman tayong ginawa. Di ba na ayaw mo ipag-fronti ang camera mo para makikita ko yung mukha?
Bye-bye.
Alin?
Yung camera mo, bakit nakatalikod?
Pwede naman ipaharap.
Tatapon ko na to.
Oo, hindi masarap.